Higit 4,000 iskolar ng bayan ang nagtapos sa University of the Philippines Diliman kahapon. Kabilang na ang 30 summa cum laude, paring Reg.
Panauhing pandangal naman si PNoy sa graduation ng Ateneo de Manila. Dito, kwinento ng Pangulo kung bakit hindi siya nakadalo sa sarili niyang graduation. Nasa gitna ng aksyon, si Ruel Otieco.
Lungkot naman.
Kahit tirik ang araw, hindi ito inalintana ng higit 4,000 nagsipagtapos sa ika-105 commencement exercises ng University of the Philippines Diliman kahapon. 30 ang hinirang na summa cum laude sa taong ito. May pinakamataas na grado sa kanila si Miguel Ricardo Leong na nagtapos ng kursong BS Molecular Biology and Biotechnology. Ang summa cum laude naman na si Alexander A. Lopez na nagtapos ng BA in Philosophy ang nagbigay ng valedictory address. Inspirasyon ng talumpati ni Lopez ang kauna-unahang microsatellite ng bansa na Diwata.
Beautiful, beautiful, like a diwata.
Hinalintulad pa niya rito ang sarili at mga kapwa graduate.
Ako ay isang diwata. Lahat tayo ay diwata. We, the graduates, have the potential to soar through the stratosphere. Pumailanlang na tayo. Mabuhay ang mga bagong diwata!
Agaw eksena naman ng ilang militanteng estudyante na nagprotesta sa gitna ng programa. Bago magwakas ang okasyon, binigyan diin ni UP President Alfredo Pascual ang tatak ng isang iskolar ng bayan na dangal at husay sa pagsisilbi sa bayan. Serbisyo publiko rin ang sentro ng talumpati ni Pangulong Aquino sa talumpati niya sa graduating batch ng Ateneo de Manila University.
Father of ceremony, delay po ang ating proceedings. Pakikinggan tayo ng ating peers. At siguro pinakamukha po si Father Jack kanina at napaisip po ako sa sumunod niyang reply.
Pinuri niya ang pagiging aktibo ng mga Atenista sa pagtulong sa mga nangangailangan, gaya na lamang ng magna cum laude at batch of valedictorian na si Daniel Joseph Benito na kilala rin bilang student leader.
Sabi niya, naunawa ng mundo ng pagiging tao para sa kapwa.
Kwinento rin ni PNoy ang buhay niya bilang Atenista at ang hindi pagdalo sa kanyang sariling graduation dahil sa pagbisita sa ama sa Amerika.
Itong graduation ninyo ay tanda ng inyong tagumpay sa kontroladong mundo ng ngayon lahat. Ano man ang landas government, honor guests, mga minamahal ng kilalang federasyon ng mga negosyante.
Nagbiro rin ng Pangulo tungkol sa pag-udyok sa kanya na tumakbo sa susunod na eleksyon.
Ang tanong po niya sa akin, anong posisyon ang tatakbo mo sa 2019? Bigla po ako napasabi ng, ha? Marami ang nagsasabing, we will miss you. Kuminsan po eh, napipilitan tayong sumagot na, sandali lang, nandito pa ako, bakit ba niyo ako namimiss? At pagkatapos po ng termino ko po, sa Times lang po ako titira. Hindi naman ako aalis. Noong naman bisperas po ng Father's Day, naghapunan po ako sa isang mall.
Umaaksyon, Ruel Otieco, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.